Grapes, a year full of abundance. Ang ubas ay isang mahalagang prutas para sa bisperas ng bagong taon. Ayon sa tradisyon, kung makakakain ka ng isang dosenang ubas sa hating gabi, sumisimbolo na isa para sa bawat buwan ng taon, magkakaroon ka ng magandang kapalaran sa darating na taon. Ang tradisyong ito ay nagsimula noong dekada 1880s at patuloy pa rin umiiral, ginagawa hanggang sa ngayon. May ilan pang mga tao na naglalagay ng mga kumpol ng ubas sa mga pintuan o bintana upang makaakit ng kasaganahan. Mangga, mango, the fruit of happiness. Ang mangga ay kilala sa pagdadala ng kaligayahan at swerte sa mga kultura dito sa Asia, kasama na dyan ang ating bansa. Sa parehong tradisyon ng Buddhism and Hinduism, ang mangga ay isang pangunahing bahagi ng ating hapagkainan sa bagong taon.